Okay, ito balikan natin yung ating mga panauhin kay Secretary.
Yung tanong natin kanina kay Secretary Ike Ona na sinagot na niya, gusto ko matanong din kay Senator Drilon, bakit naman hindi inequitable daw yung pagpapataw ng buwis sa sigarilyo at sa alak?
At saka sa alak, bakit hindi pantay?
Kasi Joel, walang masama sa moderate drinking.
Hindi daw pantay.
Ha?
Oo nga, oo.
Mm.
Ngunit there is no such thing as moderate smoking.
Okay.
Ha? <laughs> Eh, moderate smoking, cancer din ang abutan mo ron eh.
Kaya isang stick, kaya
<laughs>
Moderate.
isang stick or isang kahas, cancer pa rin.
Oo. Cancer pa rin. Sa katunayan, Susan, ang una kong, my first wife, si Mrs. Violeta Calvo, died of smoking at 52.
Mhm.
Nagkaroon po ng lung cancer dahilan po sa paninigarilyo ng isang brand ng sigarilyo
Wow.
Mm.
na talagang paborito niya noon. Kaya ang lakas niya magsigarilyo, she died of lung cancer.
Mm.
Bakit hindi na lang natin ipagbawal yung tabako?
Wala na lang, wala na lang
Huwag na lang kasi nakakalason eh.
Eh, kasi
production, di ba?
Oo.
bisyo po yan eh.
So, hindi pwedeng.
Hindi mo po pwedeng ipagbawal. Hindi realistic yan.
Mm. Mhm.
Siguro doon sa langit pwede natin ipagbawal. Ngunit hindi pwede rito.
<laughs> Kailangan pupunta muna tayo sa langit.
Oo, pumunta mo sa langit.
Anyway, Secretary Ona, ito pong panukala ni Senator Drilon, ito po ay sapat na ba para talaga yung gagamitin ho dito malilikom na buwis dito ay magamit daw sa mga programang pangkalusugan?
Tama, Susan. Alam mo, napag-aralan na ng husto yan, both sa medical side at saka yung epekto.
Mm. Mhm. Mhm.
Ganitong ipapaalam ko sa iyo na yung panukalang ito, kung titingnan mo, ganito, no, 70% ng mga nagsisigarilyo sa ating bansa, 70% ay tingi-tingi.
Ay, yung isang stick, ganyan.
Isa yung tatingi-tingi.
Mm.
Ang epekto nito is yung pinakamababa natin is dadagdagan ng piso. Yung 130 magiging 230 or...
Mm. 230.
So in short, piso ang itataas doon.
Mhm.
Second, alam ho natin sa ating pagsusuri na ang karamihan ng mga nagsisigarilyo, ng lalo na itong pinakamababa at pinakamura, ay itong mga bata.
Mhm. Mhm, mhm.
Karamihan pa ho, majority ay yung ating mahihirap na kababayan.
Mhm, mhm.
Ito ho ang mga nagsisimula ng batang-bata pa. Meron din hong ebidensya na, pag-aaral ito, na napakahirap huminto pag nagsimula ka ng pagsisigarilyo below 18.
Oo. Ah, oo, kaya yung iba para daw.
At saka, mas madaling nakakaalis sa habit or sa addiction. Those that start beyond 18. Magandang study ito sa Germany.
Mm.
So ano ho ang napakagandang epekto nito?
Mhm.
Ito hong ating tinatamaan dito ng gusto ay the young and the poor.
Mhm, mhm.
Ito ho ang mga kababayan nating talagang hirap na hirap na, eh nagsisigarilyo pa.
Mhm, mhm.
Kaya Ang epekto ho nito is long term. Hindi natin pinag-uusapan dito yung epekto lamang ng next year o sa 2 o 3 taon na makakarating, kundi sa kabuhayan ng ating bansa.
Si Pangulong Noynoy pa, tinanong niyo kung kailan siya nagsimula at mukhang nahirapan kayong kumbinsihin huminto. <laughs>
<laughs> Isinusuporta ni Presidente Noynoy itong
Oo.
Oo.
That's good.
panukalang batas.
Oo.
That's good.
Maliwanag ang kanyang pagsusuporta.
Yes, definitely.
Nag-e-effort na ba siya?
<laughs>
Talagang to quit? Ganyan?
Tanungin niyo si Secretary Ona. Yun ang doktor.
Secretary Egg.
Secretary.
Ako'y abogado. Hindi ko alam yun.
<laughs>
I'm sure ho, lahat na
Nag-e-effort naman.
He's trying his best, no?
effort yung trying.
Okay, si Commissioner Henares Joel sa linya pa rin natin, ano?
Oh, si Henares, oh, si Commissioner Henares, oh.
Opo, opo.
Commissioner, we are trying to regulate smoking via cost to acquire, no? Tingin nyo, dun sa panukala ni Senator Drilon, we will achieve this goal?
Yes, sir. Because despite the increase in the decrease in volume of consumption and increase in revenue collection, we will achieve both aim, no? Kasi based on sa study namin, kung ngayon nagkokonsumo ho tayo ng 4.5 billion pack, no? With the price increase because of the excise tax increase, bababa ho ito ng 3 billion, no? So yun ho yung epekto nun pagbaba ng konsumo. But despite the decrease to 3 billion, meron pa rin ho tayong increase ng 26 billion na buwis, na makokolekt ang buwis.
Okay, si Rodelito, kausapin uli natin, ano? Rodelito, hindi naman pala talaga kayo tuloy talagang para magiging kawawa dito, no? Ito nga, pinag-uusapan namin nila Senador at Secretary Ona, sinasabi, hindi naman talaga pwede ding i-phase out ito dahil ito ay bisyo nga. So, yung bang mga ganung mga pahayag, eh, hindi pa makakapagbigay sa inyo ng parang pagiging pag-asa at medyo kahit pa paano makampante na kayo.
Pag-asa, no?
Ah,
Wala na si
Wala na.
ayaw. Oh, si
Rodelito.
<laughs>
Rodelito, nawala na si Rodelito, oh.
<laughs> Si Secretary Aiko.
Gusto ko nga sagutin yon kana I don't think magiging malaking epekto sa ating mga manggagawa. Kasi nga, may papasok pa nga isang kumpanyang malaki na pag itong atin hong taxation ay naayos yung both yung bago at yung mga lumang sigarilyo. Kaya ho, palagay ko magkakaroon pa nga ng competition. Kasi ang nangyari nga ngayon, eh, wala tayong competition sa cigarette industry.
Mhm. Sa sigarilyo.
Pero 40 to 45 billion, can we compromise further? O, okay na to. Ito na yan.
Hindi na po dahilan sa pinakamababa na dito ang 40 billion. Bakit po? Dahil po sa ating 2013 budget na aprubahan po natin bago matapos ang taon, nangangailangan po ang Department of Health at ang kalusugan ng ating sektor ay nangangailangan ng karagdagang 23 bilyong piso.
Billion.
23 billion. Eh doon po, lalo na po doon sa enrollment sa PhilHealth, may ipapasok po natin, kung maipasa natin itong batas na ito, maipapasok natin ang mahigit sa 5 milyong pamilyang Pilipino.
Oo, yung mga mahirap.
Karagdagan po sa 5 milyon ngayon. Dadagdagan pa natin ng 5 milyon, kaya maging mahigit sa 10 milyong pamilyang Pilipino ang maipasok natin sa PhilHealth.
Mm.
Kaya kung wala ito, eh hanggang sa 5 milyon na lang tayo.
Hindi na madadagdagan.
Kaya hindi na madadagdagan, eh hindi po natin makukuha yung pangkalahatan na proteksyon sa ating mga kababayan dahilan po sa PhilHealth.
Mm.
Pangalawa, yung ating mga hospital. Kung maipasa po natin ito, eh yung ating mga hospital ng Department of Health, mabibigyan ng sapat na pondo para po maayos natin yung ating mga operating rooms, mga emergency rooms, mga
Mm. Oo, yung mga equipment, oo.
Ayan, oo.
equipment.
Mm.
Gamot.
Gamot, gamot, oh.
Dahilan po yung mga mahihirap ang pumupunta sa ating public hospitals at siya ring mga mahihirap ang tinatamaan nitong ng sakit dahilan po sa paninigarilyo.
Oo.
Kaya kailangan, kailangan po natin ito. Hindi pwedeng maibaba natin sa 40 billion. Lalo na Susan, Joel, pag naipasa natin itong batas na ito, in the version that I have proposed, mayroong karagdagan na 6 na bilyong piso ang mga magsasaka sa Northern Luzon.
Ah, sila po ba yan? Sila Rodelito ba yan?
Sila Rodelito.
Ayan, hindi, sa manufacturing ito eh.
Ah, manufacturing siya.
Pero yung mga farmers, yung mga magsasaka natin, dahilan po sa Republic Act 7171, yun pong batas na nagbibigay ng 15% doon sa nalilikom na buwis dahilan po sa sin tax.
Manufacturing to, oo. Mm.
Mayroon po silang bahaging 15%. Yung kung 40 billion po ang makukuha natin dito sa batas na ito, 15% is 6 billion.
Oo, oo.
So yung pong 6 billion, yun po ay mapupunta sa mga magsasaka.
Paano sila direkta benepisyohan
Makikinabang.
Eh, yun po ay sa kanilang sa mga kooperatiba, livelihood,
dito, makikinabang? Oh. Ay, livelihood? Yeah, all right.
Mm.
para po maitaas natin ang antas ng quality ng tobacco leaf. Dahilan po, itong isang kumpanya na may monopolya po dito sa atin, alam niyo po, 15% lang ng kanilang pangangailangan ang binibili nila dito sa ating mga local farmers.
Farmers.
Yung 85% po ay ni-import pa sa mas mataas na presyo.
Mm. Okay, si Rodelito nasa linya na uli.
Okay.
Rodelito, anong masasabi mo dito sa mga sinabi ni Secretary Ona at saka ni Senador Drilon?
Ganito po, lagi ko pong inuulit na kung ang pag-uusapan po ay yung programang pangkalusugan, gaya nga po lagi na binabanggit namin, nasa linya po ng mga manggagawa na mag-provide ng gobyerno ng pangkalusugan mula sa mga mamayan. Ang tinitingnan lang po namin, ang laging binabanggit ay ang pangkalusugan at epekto ng aming ginagawang produkto.
Mm.
Pero sabi ko nga po, yung pong epekto na nito sa aming hanap buhay, wala po talaga kami nakikitang proteksyon sa amin ng gobyerno.
Mm.
Ngayon po, Bilang nandiyan po si Senator Franklin Drilon, mananawagan na rin po kami sa lahat ng mga senador kung sakali mang ito ay isulong na sa plenaryo ng Senado, na sana tingnan ninyo yung side namin.
So,
Piniprevent lang po namin ang aming hanap buhay dahil ayaw po namin umasa sa sinasabi nilang gobyerno na tulong kung sakaling kami mawawala ng hanap buhay. Kami po ay nagtatrabaho ng marangal. Nagkataon lang po ng aming trabaho ay ang nakakasira sa kalusugan. Hindi po kami nakikipagtalo doon. Sana po pagdating ng panahon, kami ay bigyan din ng proteksyon dahil isa po kami sa nagbibigay ng yaman sa ating lipunan. Hindi lang po sa buwis na binabayaran ng aming mga kumpanya, maging sa buwis na binibigay namin mula sa aming mga sahod. Kung
All right.
Okay.
sinasabi po ni Senator Franklin Drilon, kami daw po ay para sa mga industriya. Ang mga magsasaka po ay itinuturing naming mga manggagawa sa agrikultura. At ang aming pong mga kasama sa informal sector, mula sa mga sari-sari store owner at takatak vendor, yan po ay nagbibigay ng lakas paggawa para lamang ibuhay sa kanilang pamilya. Sana po bigyan din niyo ng konsiderasyon, hindi lamang ang usapin ng pangkalusugan. Yan po
Oo.
All right.
ay isinusulong namin.
Okay. Okay, maraming salamat,
Kaya sana po, hindi
Sige, Rodelito, thank you, ha?
Rodelito, at
lang sa ating gobyerno, sana po pakinggan niyo ang aming side bilang mga mamamayan at manggagawa.
Okay. Oh.
Rodelito, thank you, ha?
Thank you, Rodelito. At napakinggan naman ni Senador Drilon yan.
Senator Drilon yan,
Okay. Final message siguro natin mula kay Commissioner Henares.
Eh,
Commissioner?
Commissioner Kim,
Apo, final message po natin.
yung final message po ninyo.
Ano ha?
Parting message po, parting message,
Final message po ninyo.
Well, ang ano lang ho namin sa Department of Finance is kailangan ho talaga ma-reforma ho yung sin tax.
Commissioner.
No? Ito ho, eh, 16 years na ho in the making na dapat ginagawa ho, no? Kailangan ho pantay-pantay ho ang pagbubuwis, whether kung ano man ang produkto at kung kailan man ho inintroduce, no? Saka kailangan ho i-index to inflation or kung tumataas ang presyo ng lahat ng bagay, kailangan tumataas din ho yung buwis. So yun ho yung importante ho sa Department of Finance. Pero sa totoo lang, itong measure na ito tungkol ho sa amount is really more because of the health aspect, no?
Oo, opo.
Na para mapigilan yung mga tao na hindi pa ho nagsisimula magsigarilyo.
All right.
Maraming salamat po, Commissioner.
Commissioner, thank you.
Si Secretary Ona siguro, Joel.
Secretary Ike, your parting message.
Siguro ho ang maisasabi ko lang, eh, binabalanse ho natin. Alam ho natin kung ano ang mga kasamaan na nangyayari at sa ating kalusugan dito sa ating tinatawag na sin tax.
Sin tax. Oh.
Kaya ho, hinahanap natin ano yung balancing yon kasi meron namang talagang kailangan ng ating kalusugang pangkalahatang programa dito. At nakikita din ho natin naman ang epekto nito sa Sa kalusugan kung ano ang mangyayari dito. Kaya naman, binabalanse naman ito ng paningin ni Senator Drilon at ng ating ibang mga kasama kung ano nga naman ang magiging epekto din at tulong na maibibigay sa ating mga magsasaka at saka mga nagtatrabaho sa industriya.
Okay, maraming salamat po, Secretary Senador Drilon.
Thank you, Secretary.
Susan, hindi po madali ang pagrereforma. Ang pagbabago, hindi madali. Sabi nga ni Commissioner Kim Henares, 50 taon na na sinisikap na baguhin itong ating sistema sa pagbubuwis ng paninigarilyo at alak. Panahon na po ngayon ang ating Pangulo, Pangulong Noynoy, ay talagang seryoso po sa matuwid na daan. At ito po'y pagkakataon natin upang maituwid natin itong ating sistema na hindi tama. Kaya siguro nito tayo, pinag-uusapan natin, 17 milyong Pilipino ang nagsisigarilyo. 80,000 ang namamatay bawat taon. At sa ating mga kabataan, pumapasok sa bisyo, 13 taon, ang hirap tanggalin ng bisyo. Dahilan po sa maling polisiya noong mga nakaraan. Kaya ito po ang ating pagkakataon upang baguhin, upang magkaroon ng reforma sa pamumuno ni Presidente Noynoy. Kaya tulungan niyo po kami mga kababayan. Ito po hindi naman para kay Secretary Ona, para kay Senator Drilon, para kay Pangulong Noynoy. Ito po'y para sa ating bansa. Kaya suportahin po natin itong panukalang ito.
Okay, maraming salamat po, Senador Drilon.
Sen, thank you.